Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang Humanitarian Organization for Migration Economics o mas kilala sa tawag na HOME ay isang non-profit organization sa Singapore. Sila ay tumutulong sa mga migrant workers doon na nakakaranas ng pang-aabuso sa kanilang mga amo. Bukod sa lugar na matutuluyan at mga pagkain, nag-aalok din sila ng mga training para sa English language, computer, baking, cooking at iba pa na maaaring makatulong sa mga biktima para makabangon muli pagkatapos nilang makaranas ng pang-aabuso. Noong April eighteen, two thousand fourteen, isang babae ang dumating sa kanilang opisina. Ito ay inilarawang hinang-hina at sa sobrang kapayatan nito ay tila matagal na itong hindi nakakakain ng maayos. Ang mga tao sa home ay kaagad itong inasikaso at kinontak nila ang Ministry of Manpower. Nang ito ay ma-interview ng investigation officer na si Christina Quek noong April twenty-one, nalaman nila na ito pala ay isang O F W na nagtatrabaho doon bilang isang kasambahay. Nang makuha nila ang impormasyon ng kanyang mga amo, ay kaagad nilang sinampahan ang mga ito ng kaso. Ito ang nangyari at kaso ng Filipinang si Thelma Oyasan Gawidan. Ang paglilitis ay nagsimula noong December two thousand fifteen at ayon sa records, si Thelma ay iniwan ang kanyang asawa at tatlong mga anak sa Pilipinas para makipagsapalaran sa Singapore bilang isang Filipino domestic worker o mas kilala sa tawag doon na F D W. Siya ay dumating sa bansang iyon noong January twenty-three, two thousand thirteen at dumiretso siya sa kondo na matatagpuan sa Orchard Avenue. Doon ay pinagsilbihan niya ang kanyang mga amo na sina Chun Hong Lim na isang freelance trader at asawa nitong si Chong Soi Fun kasama ang tatlo nilang mga supling. Para sa mga tao na nakakaalam na nag-Singapore na si Thelma, sa isip nila ay magkakaroon na ng maginhawang buhay ang kanyang pamilya sa Pilipinas. Ngunit ang hindi nila alam ay napakabigat pala ng pinagdadaanan nito. Noong una ay inisip niya na dahil sa gumamit ng agency ang kanyang mga amo ay mababait at magiging maayos ang kanyang paninilbihan sa mga ito. Ngunit ang kanyang kalbaryo ay nagsimula pagdating na pagdating niya sa kondo.
Ayon sa salaysay ni Thelma, kahit siya ay naglilinis, nagluluto at nag-aalaga ng mga bata, hindi napapawi ang kanyang pagod dahil dalawang beses lamang siyang pakainin ng mga ito. Maaaring sabihin mo na walang problema na kumain siya ng dalawang beses sa isang araw. Tama ka dyan dahil maraming mga tao ang kayang makasurvive sa two meals a day. Pero ang problema ay ang madalas na pagkain na ibinibigay sa kanya ay instant noodles lamang na may kasamang tinapay. Sa dami niyang ginagawa at nauubos na enerhiya sa pananilbihan sa mga ito, ay hindi niya makuha ang mga tamang nutrisyon na kailangan ng kanyang katawan para maging malakas muli. Kung si Thelma ay magsabi na nagugutom pa rin siya o hindi sapat ang kanyang pagkain, ang babae niyang amo ay bibigyan siya ng pagkain tulad ng kapirasong kamatis, minsan kapirasong pipino o kaya naman ay karne na kasing liit lamang ng hinliliit ng kamay nito. Ibinahagi din niya na kahit sa pagbabakasyon ay hindi nagbabago ang pakitungo sa kanya ng mga ito. Ayon sa kanya, noong minsan ay tumuloy ang mga ito sa luxury hotels na Raffles. Pero kung masasarap na pagkain ang kinakain ng mga ito sa restaurant, ay hindi nila sinasama si Thelma para kumain. Ibinahagi niya na hindi yan naging problema, ngunit ang masama dito ay mag-isa niyang kinakain sa hotel room ang noodles at tinapay na dinala ng kanyang amo para lamang sa kanya. Sa witness stand ay tumulo ang luha ni Thelma nang ibinahagi at ipinakita niya ang kanyang litrato kung saan makikita na mula forty-nine kilograms ay bumaba ang kanyang timbang sa twenty-nine kilograms na resulta ng pagkain ng noodles at tinapay. Bukod sa problemang pagkain, ang isa pang kalbaryo na tiniis ni Thelma ay wala rin siyang maayos na tinutulugan sa loob ng kondo. Ayon sa kanya ay pinapatulog siya ng mag-asawa sa storeroom o storage room kung saan inilalagay ng mga ito ang mga bagay na hindi nila ginagamit. Ang masama pa dito ay hindi siya maaaring matulog kapag tapos na siya sa kanyang mga gawain. Bagkus ay kadalasan siyang pinapayagan na matulog ng mga ito ng alas onse ng umaga. Ang problema sa pagkain at tulugan ay nadagdagan pa. Habang dumadaan ang mga araw ay hindi na rin siya pinapayagan ng mga ito na maligo ng mahigit sa tatlong beses sa isang linggo. Pero ang bilang na yan ay nabawasan hanggang maging isa na lang sa isang linggo. Ngunit sa pagtagal ng kanyang pananilbihan ay tuluyan na siyang hindi pinagamit ng mga ito ng toilet, kaya hindi na rin siya nakakapagsipilyo. Kahit anong pilit niya ay hindi nagbago ang isip ng kanyang mga amo, kaya madalas niyang gamitin ang public toilet na malapit sa swimming pool ng condominium.
Ibinahagi ni Thelma na maraming beses na gusto niyang gumamit ng banyo. Ngunit sa halip na palabasin siya ng unit, ang amo niyang babae ay pinipigilan siyang bumaba kaagad dahil gusto nitong samahan siya pababa ng kondo. Ang kanyang problema ay hindi natapos dahil bukod sa problema sa pagkain at paggamit ng toilet, ay hindi rin siya pinapasahuran ng mag-asawa. Ang rason ng mga ito ay dahil sa di umano'y iniipon nila ang pera para kay Thelma upang kapag umuwi ito sa Pilipinas ay marami siyang maiuwing salapi. Ayon kay Thelma, ang tanging pera na natanggap niya sa loob ng labing limang buwan niyang paninilbihan sa mga ito ay five hundred Singapore dollars. Nang tanungin siya sa korte kung bakit inabot siya ng labing limang buwan bago humingi ng tulong, ay sinabi nito na siya ay walang lakas ng loob at natatakot sa kayang gawin ng mag-asawa. Ibinahagi ni Thelma na lahat ng kanyang galaw ay tinitingnan ng kanyang mga amo mula sa kanyang paglalakad, paglilinis, pag-aalaga ng bata at ultimo pag-inom niya ng tubig ay laging nakatingin sa kanya ang mga ito. Sinabi niya na noong nakakagamit pa siya ng banyo ay laging nasa labas ng pintuan ang kanyang among babae para siguraduhin na hindi siya gagamit ng maraming tubig na magiging dahilan para magkaroon ng mga ito ng malaking water bill. Kung ang ibang mga F D W ay malaya at masayang nagsasama-sama tuwing rest day nila ay ni minsan hindi ito nagawa ni Thelma dahil sinisigurado ng kanyang mga amo na wala siya magiging kaibigan o kahit makipag-usap sa ibang tao ay ipinagbabawal ng mga ito. Kaya ang mundo niya ay umikot lamang sa paninilbihan sa mga ito. Bukod sa wala siyang kaibigan, ang nagpahirap pa na umalis at makatakas sa mahirap niyang sitwasyon ay dahil sa pagdating na pagdating niya sa Singapore ay kinuha agad ng mga ito ang kanyang cellphone at itinago sa isang storage room. Sa pangalawang araw ng trial ay natuklasan ng mga tao na imposible talaga na makahingi ng tulong si Thelma sa ibang tao dahil kahit sa pampublikong lugar tulad ng grocery store, ang amo nitong babae ay laging nakamatyag sa kanya para siguraduhin na wala siyang kakausaping ibang tao. Ngunit isang araw habang nasa elevator ay nakilala niya ang isang Filipina na kaagad niyang kinausap at ibinahagi niya ang kanyang sitwasyon dito. At para hindi magkaroon ng idea ang kanyang among babae kung ano ang kanilang pinag-uusapan, ay nakipag-usap siya dito sa Tagalog. Nang matapos ang kanilang usapan ay sinabihan siya nito na i-report ang kanyang mga amo sa otoridad. Ngunit ang problema ay hindi alam ni Thelma kung paano yun mangyayari dahil bawat kilos at galaw niya ay minomonitor ng mga ito at wala rin siyang cellphone. Ibinahagi ni Thelma na ginawa niya ang lahat para makahingi ng tulong sa tanging paraan na alam niya. Tulad ng tinangka niyang kaibiganin ang isang Indonesian nagtatrabaho bilang kasambahay sa kabilang unit ng condo. Sinabi niya na para humingi ng tulong ay hinawakan niya ang kanyang tiyan dahil umaasa siya na baka makatunog ito na siya ay ginugutom ng kanyang mga amo.
Ngunit ang Indonesian ay tumingin lamang sa kanya ng ilang segundo at bumalik na sa ginagawa nito. Nang hindi na siya makatiis, isang beses ay lakas loob niyang kinausap ang amo niyang babae at ipinahiwatig niya dito na lalapit na siya sa kanyang employment agency. Ngunit pinigilan siya ng mga ito at sinabi na kung anuman ang gusto niyang sabihin sa mga tao doon ay pwede niya ring sabihin sa kanila. Nang matapos ang kanilang usapan ay nanahimik na lamang si Thelma dahil alam niya na walang patutunguhan ang usapan na yon kahit anong pakiusap niya. Sa loob ng labing limang buwan, nagtiis siya sa hirap na nararanasan niya sa mag-asawa hanggang noong April eighteen, two thousand fourteen. Habang pinaglilinis siya ng amo niyang babae sa labas ng unit ng condo malapit sa elevator, ay ginamit niya ang pagkakataon na yon para tumakas. Si Thelma na walang dalang gamit bukod sa damit na suot niya ay tumakbo ng mabilis patungong elevator at kaagad niyang pinindot ang close button upang wala nang makahabol sa kanya. Pagdating niya sa lobby ay naglakad siya papalabas ng condominium building. Kahit mahina ang kanyang pangangatawan, pinilit niyang maglakad ng labintatlong minuto hanggang marating niya ang Far East Shopping Center. Ang walang perang si Thelma ay humingi ng tulong at nakiusap sa isang tao na mabait naman na nagpahiram sa kanya ng cellphone. Doon ay idinayal niya ang cellphone number na matagal niyang sinaulo para sa pagkakataon na yon. Ang tao na sumagot sa kabilang linya ay isang Filipina rin na nakilala at naging kaibigan niya. Pagkatanggap na pagkatanggap nito ng tawag ay kaagad niyang pinuntahan si Thelma sa mall. Kinabukasan, April nineteen, two thousand fourteen, ang dalawa ay dumulog sa opisina ng Humanitarian Organization for Migration Economics o HOME. Doon ay pinakain ng mga ito si Thelma ng mga pagkain na matagal na nitong hindi nakakain tulad ng kanin, maraming karne, gulay at mga prutas. Kinabukasan, dinala nila si Thelma sa Tan Tock Seng Hospital para matingnan at masuri ito ng doktor. Doon nila natuklasan na dahil sa kapayatan nito ay hindi ito nakakatulog ng maayos at matagal na rin itong hindi nagkakaroon ng buwanang dalaw. Alinsunod sa utos ng doktor ay nanatili siya sa ospital mula Abril hanggang June ng taong yun bago siya payagan na makalabas. Habang nasa ospital si Thelma ay naging abala naman ang mga tao sa Hope at sinampahan nila ng kaso ang mag-asawang sina Lim at Chong dahil sa paglabag ng mga ito sa batas na Employment of Foreign Manpower Act. Ang mag-asawa ay kaagad na aresto ngunit ang judge ay pinayagan silang makapagpiyansa sa halagang six thousand Singapore dollars. Kung sila ay mapatunayang nagkasala, ang mga ito ay maaaring makulong ng isang taon at pagbabayarin sila ng halagang ten thousand Singapore dollars o three hundred thirty-six thousand pesos base sa palitan noong two thousand fifteen.
Sa paglilitis na naganap noong December ng taong yun, ang mag-asawa ay isa sa mga taong umupo sa witness stand para ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Ang lalaking amo ni Thelma ay umiyak habang sinasabi na wala siyang alam sa mga nangyayari at nararanasan ng dati nilang kasambahay dahil madalas siyang bumiyahe na parte ng kanyang trabaho. Kaya ang pamamahala sa kanilang bahay ay ipinagkatiwala niya sa kanyang asawa. Ayon dito, ang tanging paliwanag na naiisip niya sa mga naranasan ni Thelma sa kamay ng kanyang asawa ay nag-ugat sa pagiging obsessive-compulsive nito. Para sa mga hindi pamilyar, ang kondisyon na ito ay isang sakit sa pag-iisip. Ayon sa article na ito mula National Institute of Mental Health, ang taong may O C D ay nahuhumaling na mag-isip na minsan ay nagdudulot sa kanila ng pagkabalisa. At sa sitwasyon ng babaeng amo ni Thelma, siya ay kumpirmadong na-diagnose na may obsessive-compulsive disorder pagdating sa kalinisan. Ibinahagi nito na para sa kanyang asawa, ang obsesyon nito sa kalinisan ay maihahalintulad sa isang relihiyon. Sinabi niya sa korte na hindi lamang si Thelma ang nahihirapang matulog sa kondo na yon dahil kahit siya at ang kanilang tatlong mga anak ay napipilitan na matulog sa salas para lamang mapanatiling malinis at maayos ang kwarto. Ibinahagi niya na ang pagkakaroon ng O C D ng kanyang asawa ang nagtulak sa kanilang panganay na anak na bumukod at kumuha ng sarili nitong apartment dahil sa hindi nito kaya ang makasama ang kanyang asawa. Ayon sa kanya ay kahit sila ay minsang gumagamit din ng public toilet sa condo para lamang mapanatiling malinis ang kanilang unit. Bukod dyan ay ibinahagi niya na hindi rin sila nagluluto sa loob ng bahay dahil laging nagrereklamo ang kanyang asawa na nahihirapan itong maglinis. Sinagot din nito ang issue tungkol sa hindi nila pinapakain ng maayos si Thelma at puro noodles na lamang ang kinakain nito. Ayon sa kanya, noong dalaga pa lamang ang kanyang asawa ay takot na takot itong tumaba kaya para mapanatili ang payat nitong pangangatawan na humaling itong kumain lamang ng tinapay isa o dalawang beses sa isang araw. Ibinahagi niya na kahit ang kanilang pamilya ay minsang kumakain lamang din ng tinapay. Ang kanilang kampo ay tinawag ding sinungaling si Thelma dahil di umano'y pinapasahod nila ito at para mapatunayan yon ay ipinakita nila ang bank records kung saan tinulungan talaga nila na magpadala si Thelma ng pera sa kanyang anak dahil ito ay nakagraduate. Ang impormasyon na ito ay pinabulaan na naman ng dati nilang kasambahay. Ayon kay Thelma ay napilitan lamang ang mga ito dahil sa nagmakaawa siya sa mga ito at nakarating na din pala ang kanyang sitwasyon sa Philippine Embassy. Ang Embahada ng Pilipinas ay tinawagan ng kanyang mga amo pagkatapos makatanggap ng tawag ang mga ito mula sa isa niyang kaibigan na naalarma sa kanyang sitwasyon. Sa paglilitis ay ibinunyag din ni Thelma ang iba pa niyang mga nararanasan tulad ng bawal siyang kumain ng kahit anong pagkain sa kusina. Bawal siyang uminom ng tubig kahit gusto niya at bawal niyang tawagan ang kanyang agency.
Dahil sa kanyang kagutuman ay unti-unti na ring nanghina ang kanyang katawan sa punto na nanlalagas na ang kanyang mga buhok. Ang dapat sanang tatlong araw lamang na paglilitis ay na-extend pa dahil marami pang gustong iharap na witness ang kampo ng mga amo ni Thelma. Ngunit noong March twenty-three, two thousand sixteen, hindi na natuloy ang paglilitis dahil ang mag-asawa ay nagplead ng guilty kapalit ng mas mababang sentensya. Noong March twenty-seven, two thousand seventeen, pinarusahan ni Judge Loh Wee Ping ang lalaking amo ni Thelma na makulong ng tatlong linggo at inutusan itong bayaran nila si Thelma ng ten thousand Singapore dollars o three hundred thirty-six thousand pesos, habang ang asawa nitong babae na si Missus Chong ay pinarusahan na makulong ng tatlong buwan. Sa kanyang huling statement ay sinabi ng judge na hindi niya pinarusahan ng matagal ang mag-asawa dahil alam niya na nagsisisi ang mga ito at dahil din sa kondisyon ng pag-iisip ni Missus Chong ay para sa kanya ay hindi nito sinasadya na gutumin si Thelma. Nang matapos ang paglilitis, bagamat nanalo ang kampo ng Filipina, hindi naman masaya ang prosecutor at abogado ni Thelma dahil para sa kanya, ang ginawa ng mga ito ay matatawag na pang-aabuso at sinadya ng mga itong pahirapan ang kasambahay upang makatipid sa mga gastos nila sa pagkakaroon ng isang kasambahay. Dahil sa hindi sumasang-ayon ang prosecutor sa parusa na ibinigay ng hukom, ay kaagad itong nag-appeal. Ang hinaing nila ay pinakinggan ni Chief Justice Sundaresh Menon at pagkatapos nitong mabasa ang mga dokumento ay sumang-ayon siya na ang ibinigay na parusa ng hukom ay hindi sapat sa bigat ng ginawa ng mag-asawa kay Thelma. Kaya noong September fifteen, two thousand seven, ipinag-utos niya na ang dalawa ay dapat lamang na makulong ng isang taon na pinakamataas na parusa sa batas na nilabag ng mga ito. Mula sa ten thousand Singapore dollars ay ipinag-utos din ng Chief Justice na kailangan nilang dagdagan ito ng twenty thousand Singapore dollars na para sa kanya ay sapat na kabayaran dahil hindi nila itinuring na tao ang Filipina sa loob ng labing limang buwan nitong paninilbihan sa kanila. Wala sa ulat kung natanggap na ni Thelma ang pera mula sa dati niyang mga amo. Ngunit pagkatapos ng paglilitis, siya ay nanatili sa Singapore at nakatagpo siya ng bagong employer. Kung pagbabasehan natin ang kanyang mga litrato sa social media ay masasabi mong ibang-iba ang sitwasyon niya sa bago niyang amo dahil may kalayaan siyang makalabas, magkaroon ng rest day o day off, at maaari siyang makipagkaibigan sa iba pang mga Filipina. Ang Ministry of Manpower ay binahagi na ang pangalan ng mag-asawang Chong at Lim ay permanente nang nakaban sa mga agency at nangako rin sila na hinding-hindi na makakakuha mga ito ng kasambahay mula Pilipinas.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.